Ayan po mga Mars, kami nga po'y kakain na sa aming hapunan. Ayan, may bisita po kami ngayon.
Kain na po mga kamars.
Wow.
Salamat kay Maricoy sa masarap na hapunan.
Ayan po ang aming ulam.
Na paring Kanoy.
Ayan. Yan lang yan, steady lang yan.
Mm.
Ayun, no?
Mm. Mm.
Pare, may, may, ano yun, mga
Mm. Ito.
Ayaw mo pang kumain, be?
O, ba mo?
Hindi, ayaw ko. Hindi, lagay pala natin ito sa ilalim. Hindi kayo ito kargahan ng aso.
Dito, mga... Sige.
Ay po.
Okay.
Liwanag Maricoy ah.
Ha?
Maliwanag din. <laughs>
<laughs>
Mm.
Hindi, ano lang yan eh.
Sabi ko nga si Axel nga mag-vlog.
Pasok ka na.
Nauna may mamonetize yan, mga yan. Pag si Axel ang magbablog.
Mm. Mm.
Ayaw mag-vlog eh.
Busy pa pare ko.
Busy Axel eh.
Mm. Mm.
Mag-vlog ka muna da pare. Na.
Mm.
Para.
Ano ba ito? Back to normal na yung ano?
Yung.
Pasok.
Oo, back to normal na.
Mm.
Hanggang eight, ano na yan? April.
So, so ibig sabihin, sige pre, sige.
Pre, kanin, pre, kanin.
Mm, titigil yung
April lang, ano yata eh, ang tawag dito? Ano, Axel? April ano?
yung ng pasukan.
Bakasyon?
Oo.
Mm. Hindi pa sure.
Di pa. Kasi sabi kasi, balik daw sa normal ang pasok, katulad ng June.
Mm.
Ayun. Ay,
Saan punta si kuya mo? Saan galing gulay nito? Ang sarap.
Alin?
Ang gulay.
<laughs> Naluto ni Mare kanina.
Oo, ang sarap mo. Ang gulay nito. Ito, ito, ito. Yan ang hindi ko alam kung anong pangalan. Ayan ang paborito kong gulay.
upo. Upo yan, ha?
Upo,
Opo ba yan?
Mm-mm.
masunurin na gulay.
Hindi yan kalubay. Ang tawag nga ang tawag sa Bisaya? Kalubay?
Okay.
Hindi ko alam.
Kalubay?
Mm.
Dapat nalagyan ka ng taba ng baboy.
Mm.
Upo man gihapon. Mm.
Opo. <laughs> Magalang na gulay.
Mm.
Ano kayang... Teka, babalik ko ha.
Mm.
Alin?
May upong mataba. Upo yun yung...
Hindi.
Ano
Patula naman yung
Patola.
kayong kalab... Ay, ang patula.
patula.
Mm.
Yun yung masarap lagyan sardinas.
Ayun. Pero ito, upo.
Mm.
Mm.
Yung binalang makinis ang...
Sardinas ta kamisway ata ano.
Mm.
Ah!
Mm. Mm.
Hoy, ikaw ay dal kayong dalawa kayo. Pusa lang naman dumaan.
Mm. Mm.
Hmm, kanin ulit.
Eh pre, yung bayad pala sa tilapia, bukas na lang natin abot. Mm. Hatid natin bukas. Dito lang naman siya.
Sige, para makapag-vlog ka rin. Ikaw mag-vlog din pa rin.
Ay, kay Pangbal?
Di, kay Kuan, kay parang panot.
Mm. Nakalimutan natin.
Pasensya na siya.
Mm.
Tingin. <laughs>
Kaya kumain ka na lang.
Mm, pre. Basta masarap talaga yung mga ganito lang kalalaking ano, isda na pandaing.
Mm.
Hindi, nahuli naman.
Mm.
Kaya, may apat na kilo lang.
Mm. Dito pre, magkano lang kilo niyan, Marikoy? Pag binili, yung daing na siya.
sixty.
Mm.
Sixty, seven
Tapos ngayon eh, hindi ko, sabi ko huwag na ibenta. Na, binigay lang.
Pag sa palengke, sandaan na ang kilo.
Ngayon eh, binigay ko yung,
Mm.
Mm.
binigay ko yung aming mga kapitbahay ng tag-anim na piraso yata yun.
Mm.
Ilan ang binigay mo? Anim?
Mm.
Hmm. Ilan yun? Apat. Apat na kapitbahay. Hindi, sabi ko, sabi ko lang eh. Sabi ko, thirty piraso huli. Pero eh, dami pala.
<laughs> Mm.
May Joey naman, walang huli.
Mm.
Mahina manghuli kasi yun. Sabi ko, gamitin mo yung... Natakot din siya.
Sa pag maniho ng ano, bangka.
Hindi. Sa pagmaniho sa bingwit.
Hmm.
Bumili.
Ako ito, tunay talaga pare.
Hmm.
Pero kanina eh, nakalimutan pa yung cutter. Ang tayo manunood kanina.
Hmm.
Ano yung makatir?
Aba, kailangan kakaterin yun.
Hmm.
Kaya yung nangyayari sa akin ah. Ilang beses nangyayari sa akin. Sarili ko lang, pero hindi ako binablog. Dahil ayaw ko sabi, baka eh, kwan eh.
Hmm.
Kaawaan lang, eh, ga. Ayaw ko.
Hmm.
Kaya sabi ko, putulin mo na.
Kayo. Nakabantay ang dalawang. Mamaya kayo, meron kayo doon.
Baon talaga. Baon na baon.
Yung ano pre?
Yung taga.
Taga.
Taga sa kamay mo?
Mm-mm.
Kasi inang araw ay kuan yung namimingwit.
Hmm.
Namimingwit. Eh, wala ka namang exercise. Ganun yung gagawin. Puputol niya ang puwet, tapos itatagos. Ay di.
Hmm. Pero sakit nun.
Ang sakit talaga. Pero di, mas magalang ganun gawin, diretso. Alam kung bakit?
Hmm.
Mas masakit pag ibabalik.
Pag yung doktor yung magano.
Mm. Tapos wala ka namang gagawin sa siya. Alam kung babayaran mo. Dalawang libo, mahigit.
Ba't sa doktor hindi ganun gagawin kung, kung sakali?
Ganun lang gagawin.
Puputulin.
Puputulin lang ang puwet, tapos papatagos, tapos lalagyan lang betadine.
Hmm.
Dalawang libo na.
Siyempre, doktor yan eh.
Kaya kagaya ng dito, ako nangyari dati.
<laughs>
Dito, ang laki, ang laki ng huli kong bangos.
Sa paa mo tumama?
Mm, dito, dito. Malit pa yun si anong panganay. Dito, oh. Nang dala ko dito, ganyan kahabang tan. Tansi. Sabi ko, eh.
<laughs>
Sabi ko, sabi ko, kakagat na lang ako ng kuwan.
Dito ka na nun, pre.
No, oo. Sabi ko, kakagat na lang ako ng matigas na damit.
Hmm.
Mm. Pag kinatay ko, ah, yun eh.
Binalik.
Ganun yung ginagawa pala sa ospital. Ganun din.
Hmm. <laughs>
Sasabi, nang iyak-iyak, sabi ko siya. Siya, pumunta kayo dyan, magagasto na kayo dyan.
Yung sakit nun. Hmm.
Oo. Kaya, yung mga may kapital sa ospital, sana naman eh.
Marami pa kayong yelo.
Ako naman ganun singil ang,
Hmm.
wala rin namang kwan eh. Hindi man nagkakalma eh.
Hmm. Hmm.
Sana tulong lang din.
Hmm. Hmm.
Ang gusto ko rin, tulong lang din. Yung gayon, dapat eh, wag. Dahil hindi man nila bibigyan ng pampakalma din eh.
Ah, walang siyang, ang tawag na to?
Ano lang yan, painumin ka lang.
Yung,
Ah, painamay ka na.
Buka namin.
O di, bumili ka ng pinamik.
<laughs>
mm,
O, di ba? Tapos, mag-gastos ka pa ng dalawang libo. Pero talagang, pagka nakuha ka na, hmm, wala, wala silang binibigay na, halimbawa, indiksyonan ka ng ganyan.
yung pangpamanhid, ano ba tawag?
Dahil napaka, talagang napakasakit talaga yun. Nakuha ka ng taga, diga, napakasakit. At saka tari, yan. Tari ng manok.
Pero kung sariwa pa, automatic dapat mag-apply nila ng ganun.
Hindi ko. Oo.
Pampamanhid.
May pero sa kanila, kwan. Siyempre, hospital na yun eh.
Hmm. Tawag sila doon.
Naputol mo na eh. Alam mo na yung kwan eh. Eh, kung gaya ko. Ay! Ang ginawa, tinagos ko na doon. Malalaking bango. Nangyari sa akin yun. Isang beses.
Ba't si Clark eh wala pa?
Eh,
Clark.
Hindi, yung sa kaklase niya sa piling.
Hmm.
nung umag- umaga pumasok ka.
Wala silang pasok Sabado.
Um,
Kanina lang naman malis. Kahapon.
ay, pumasok sa trabaho niya?
Wala pa silang ano, ang tawag dito, materyales.
Hmm. Nga may ginagawa sila, ma'am.
Mm-mm.
Hmm. Okay. Rap. Thank you, Lord.
Mm. Ah, si Orly.
Ano ito? Uy!
Arnes.
Diga yung ano mo yan, tako.
<laughs>
Putol naman.
Hindi yan. Ang tako na benta ni Kuya Ricky. Bagay, hinanap ko yung tako.
Mga Mars, tapos na po kaming kumain.
Salamat, Maricoy. Thank you.
God bless po sa pagkain at kami po ay busog lahat.
Thank you, Lord.
Wow, maraming salamat at sana ay.
Mm.
<laughs>
Sana'y malasing mo kami.
Birthday pala ni Mare ngayon.
Ayan po. Thank Ayan, good morning po mga Mars. Ito nga po kadugtong lang po ng ating i-upload kahapon.
Oras dito.
Ayan, tayo po ay magluto ng sinigang at sila po ay paalis po ni Pare
Kaya abot natin?
Hindi yan.
Kautol at ni Kanoy mamaya sa pupunta po sila ng Bukana.
Masundo pa nga yun.
Ayan, atin po muna sila pakakainin bago sila umalis. Bibisita po sila kay Idol Japer Sniper.
Ang dami agad basher.
Ha?
Dami agad basher.
Yun doon? Wala eh. Ayaw naman makinig sa akin.
Ayan po mga Mars, at lalagay na po natin yung ating isda. Uh, takluban po muna natin at hintayin po natin siyang kumulo. Sarap ng hangin sa amin kaya may ano po ako, may tabla, plywood, mahangin. Ayan, takluban po muna natin. Ayan po mga Mars at luto na. Lagyan po natin siya ng vetsin. Pampalasa. Ay, ayan. Ayan. Mahangin. Nalipad. Nalipad ang apoy.
Ibok mo eh.
Kaya po tayo ng man po natin. Hmm, sarap. Okay.
Ano po, ilagay na po natin yung ating gulay. Ayan, dahon po ng malunggay. Ayan po, atin na po muna siyang takluban para po siya ay maano kulo niyan. Ayan na nga po at kulo-kulo na po siya. Ayan, luto na po yan. Atin na po patayin ang apoy. Ayan, ayos na po ang lasa. Maanghang ang lasa. Ay! Mahangin! Atin na po siyang patayin. Ayan po mga Mars, sila po'y kakain.
Walang kamatayang tilapia.
At sila po ay paalis.
Pero masarap naman. Kain tayo, Marikoy.
Sige.
Ka Junior.
Ha?
Mm.
Nagba-vlog din si ikaw, mag-vlog ka na rin din.
<laughs>
Maraming alam yun sa
Kain tayo.
Maraming alam yun sa mga ibang bansa.
Sino? Eh.
Alam niya sa ibang bansa kung sino pinakamayaman sa sa Amerika.
Hmm. Eh.
Okay, mag-iingat kayo. Ayan po mga Mars, at papunta na nga po sila sa Bukana kay Idol Japer Sniper. Ayan po, at dito nga po nagtatapos ang ating video. Ayan, at nakaalis na nga po sila. Papunta sila ng Bukana. Ayan. At maraming maraming salamat po sa sumusuporta sa aking video at sa hindi pa po nakasubscribe, please subscribe my channel. Ayan po ang aking bunso. Bye-bye. Belated Happy New Year po sa lahat. Thank you, thank you.